At yan po, si Diane po yung magluluto. Nini, ano lulutuin mo?
Instant noodles sopas.
Yan, yun daw pang lutuin niya. Titikman po natin daw ang kanyang luto kung ano daw po lasa. Yan.
Ami masupat pigatas.
May butter pa.
Ngayon ko pala yan makikita magluto. At
Yan ang kanyang luto.
<laughs> yan po sa pulno na hindi po yan nagluluto.
Uy, nagluluto ako natin niya.
Prito isda. Prito ng itlog.
Hindi, nagpiprito na isda. Ay,
Natilamsikan daw, natilamsik.
Itlog na ah.
Uy, ito ang luto ng adobo.
Ilagay mo na sa pinggan, ano kaya ano.
Ano ba tayo ayaw na karne?
At yan daw po yung aming merienda. Titignan natin nga kung ikay masarap magluto.
Wala man lang naman kay Papa tapos kay Mama. Ito no?
Nakakamay parang hindi na walang trabaho na tayo. Nakakamay na parang walang trabaho to. Oh. Nakatikilos sa tikilos. Ikaw may dala mo dayan.
Oh, yes.
Ate Lisa, matitikman mo daw yung kanyang lutong masarap.
Ang gusto ko din may sabaw-sabaw.
Itutbrusin mo na lang.
Inalantak ka na.
Ano? Steel wool pala.
Steel wool. Kaya katay mo ah.
Si Nini, halata si Nini hindi marunong maghilis ng mga gulay at nahihirapan.
Wala ta ka.
Wala, kaya alam mo yan.
Mag-aasawa na yun. Kaasawa ka ba na yun? Hindi.
Yes.
O papayaman. Oo.
Tapos na po ni Jai ang hilis niya mga ingredients at siya po'y mag piprito na daw po ng hotdog. Yan. Mamaya. Ba't bakit?
Picture.
At yan po si Dayan po ay nagpiprito na ng hotdog.
Oh, matilastik. Oh,
Yan, ang sabi marunong ako magluto.
Hindi, tinakukan siya.
Mag-helmet ka muna.
Siya po lang nagtitesting magluto. Ay,
Para mamaya ka nagsala-sala na yun ang pagtayo. Baka, hindi. I-steam ko lang ito, mama. Eh,
Ay, bahala ka, ikaw nagluluto.
Nadikit ito.
Nine.
Ay, yung kinasasangkot siya.
Eh, bunso, ah? Nauto lang ako, na.
Nagsasangkot siya po si Diane ng karning manok. Yan. Huwag mo na halo-halo. Mamaya uli.
Ha? Ha?
Mamaya uli haluin.
Oh.
Yung nandun sa gitna.
Ito, ito. Ito, ito. Perfect.
Yan po, kasi po nagigisa na.
Parang ano? Tubig, tubig. Pakihanda.
Hindi, ano pala yan?
Tubig.
Maya, maya.
Ikaw na maglagay.
Okay. Gano'n kadami yung tubig?
Sabi ko magluluto, ba't tatanong sa akin?
Tansyahin mo.
Matututok na yun ah.
Ano? Tulog ka na doon ah. Hindi oh.
Ah, lagay mo na.
Tulog ka na doon, okay na.
Hindi ka ito talsik?
Oo.
Ay, tulog ka na kaya doon sa tricycle ay.
Hindi.
Ah.
Ito magluluto ito yung matatakutin sa mantika.
Dapat kayo natulog na doon. Sa tricycle.
Opo. Marami na po nag-aabang sa niluluto ni Diane.
Kaya bilisan mo.
Wait lang, pinapakulo ko ito dito.
Ba?
Marami na po nag-aabang. Ay, hindi pa po luto.
Kanina pa kami.
Kanina pa po ito.
Nakabalik na nga sila Tito Juji.
May ate, Dayan, i-connect mo dito.
Mamaya. Wala ko.
Ay, malagay at nakulo-kulo na naman.
Sabi ka dyan ng gamot.
Hindi nga eh. Ba't lalagay na po ni Diane yung ang kanya pong ginamit ay pasta po ng noodles.
Uy, pati sira. Hindi nilalagay diyan.
Sa tayo ngayon nilalagay. Sa ilong. Sa ilong. Naku, nakalakala ka ba? Ang maliit pa. Patuloy ka na.
Tignan mo, bakit yung gupit mo kung kinagpakalbo nga?
Boy ko kaya.
Oo nga, bagay sa'yo yung kalbo.
Patay ka mo sa iyo.
Pero kasi gupit kayo ng papa, tingnan mo gupit ng papa. Ganyan dapat.
Oo.
Okay. Mukha kaya kami gupit na ni Dod.
No.
Ayan.
Yung talaga yung pala kita.
Ayan, lagay na po ni Jojo yung gulay, ni
Patay ka mo sa iyo.
Kalbo nga ito, tignan
Diane ng gulay, saka po yung
Yung
mo.
hotdog, saka po yung karneng manok.
talaga yung pala kita. Saan mo natok yan na pagluluto na yan?
Ayan.
To.
Ah, TikTok. Awa ko naman kung saan.
Sana all. Natutusok.
TikTok.
May mag-aasawa na.
Na, ba? Pagkatagay ito.
Kung may mag-aasawa na yan.
Yan,
Dahil yung pampalasa.
Oh, pinapel.
May panghapunan na natin.
Ibis ko na ako.
Ako panghapon.
Pampalasa daw han, hindi alam ay. Sangkap.
Chili.
Sakay na.
Kasi chili dito pa
Hindi yan.
Paminta.
Ilang
Hindi pa pwede mag-asawa.
Huwag mong kadamihan.
ganito.
Mag-aral muna.
Ah.
Pagtapos.
Ate Dayan, kain muna.
Aral na muna. Dapat na yan.
Ako yung ko.
Ano?
Yan po to, talaga pong naamoy na. <laughs>
Pasuyo na natin na yan.
O, lagi ka na, mama.
Pasuyo ka.
Lalagyan na po niyang ibap na gatas.
Mauna ka na yan.
Ano?
Mauna ka. Telepon.
Why?
Pwede pala tagay kay ano.
TJ. Teka, ika. Pinatikan nga naman si Mano, ni Justin. Alam ko, hindi ba matulog na ito eh. Talaga sila sila nagagalit at talagang binato sa ulo.
Ate Dayan, pwede mo lang ha.
Tayo.
Oo, pinabilat ng Justin. Nasa may tiyak si Manoy.
Titikman mo ba na po ni Dayan?
Hindi yung ganito,
Titikman na.
Lasang na lang.
Anong lasa?
ganito ang gugupitan ganito.
Ano?
Ang luto mo?
Sopas. Sopas naman talaga.
Sabi.
Pinasok ko dahil yung cellphone niyo.
Wow! Talaga po namang creamy.
Ito sarap ito. Ito yung laga ko ano. Ano?
At yan po, at ang ate pong, ang niluluto po ni Dayan ay luto na. Tayo po'y kakain na, magmemerienda na.
At tayo pinakakain na.
Ito, Bluetooth.
Marami pong abangers. Maraming abangers.
Oh, yan.
Kukunik ko dito.
Kaya ano kaya?
Sabay buksan mo muna yun. Buksan mo yun.
Sige, ito na yan. Ano? Ganda-ganda mo eh. Ganda.
Kuha mo lang ata ilaho.
Ano ba natabunan ko ng hawak ko?
Magtira ka sa iiwan pa kami itong natin hindi pa nakain.
Huwag ka nang tiraan, titiraan ka pa.
Kinuha na ko ilaho ko lahat.
Hindi naman.
Uy, pinili na lahat.
Oh.
Baka kami wala na pasta ha.
Huwag na kami pasta.
Kinuha mo ng lahat.
Oh!
Alam mo, gusto mo pa samahan mo pa sila, ano ay, yung iyong manugang at
Ba, siyempre.
Yeah. Tatawid mo.
Babalik pa ako.
aba, wala ka na, babalik ka.
Ter.
Thank you po.
Huwag ka nang bumalik ha.
Magtagalin ko yung ano, yung ganito, bag.
Tagalin mo dating muna ito bago eh.
Ito ko na si Karen.
Ito yung bago. Uy, may bukas na yan.
Isasama natin ito.
Ha?
Sige, basta para ito ba?
Ay, naku po. Ay, madala.
Putulin mo.
Ako tayo, piutol muna.
Wala po ibang dito ay.
Eh, tama na nga. Bigyan masyado ng...
Gusto ko yung kalbo.
Kung may mga ano hindi nakain, ito ah.
Kung may mga ano, mga hindi makabahayan eh. Ano ito ah?
Hindi. Sige, Gio.
Gio, kain ka na, bebe.
Tutoy, kain na.
Okay na.
Thank you po, kadayan.
Ate.
Naluto.
Masarap ang luto ni Dayan.
Bango.
Ate Dayan, pili ako doon kana Tita Lisa, may load.
Bita, bebe, kain ka na.
Kumain ka muna.
Sabi mo, nagugutom ka na.
Kaunti laang.
Nini, ka gusto mo nini?
Ba, no sugar. Kung ayaw. Bibigay ko kay Nini yan.
Alin?
Yan. Ayaw ba?
Gusto ko na ito.
Mga mabus na Sopas.
Pwede na yun.
Mayan.
Sopas.
Ay, hindi na nagkakain na yan.
Hindi ka nakakain? Hindi din. O ikaw, Gio.
Last
Ayaw mo?
Mama.
Ay, Dustin.
Huwag mo nga.
Nakakailangan ni Pride.
Ayun. Parang matigas mo yung ano. Tama na.
Nakadala ba lang mo lang ko ayo?
Ate Dayan!
Mm.
Ate Dayan. Pwede ako doon ka na Tita Lisa doon sa kuwandaang.
Ayun.
Saan?
Wala po.
Ay, natin yung aso ha, puso.
Huwag na kuha yung sisig natin yung ulo.
Gio, Tutoy,
Salmon at saka ito.
Doon ka na lang kala Tita Unik.
Hmm.
Gio! Pinto. Dito ka na lang kala Tita Unik. Ah, abot naman.
Parang hindi nakakakain.
Katuwa.
Harap ko kayo na ah.
Oh.
Harap mo. Wow, bus ah.
Ang bangko ng mama.
Aray.
Tayo.
Sarap ba ganyan?
Mm. Kain po. Kain na.
Bawal naman ako ng noodles. Merong sinama yata yung ingredients yan eh.
Sarap pala nun. At yan po, shout out po kay Marites Molina ng from Rosario, Cavite. Ayan po. Hello po.
Yo.
At shout out din po kay Sir Tony.
Hello po.
Hello po. Merienda po tayo.